Dalawa pang sako na posible naglalaman ng mga buto ang natagpuan sa Taal Lake. Nakuha po yan sa unang araw ng pagsisid sa lawa para hanapin ang bangkay ng mga nawawalang sabungero.
May paliwanag naman ng Philippine Coast Guard sa mga nagdududa sa mga nare-recover na sako. Nasa frontline ng balitang yan si Camille Samonte.
Ito ang dalawang sakong natagpuan ng technical divers mula sa ilalim ng Taal Lake sa Laurel, Batangas. Na-recover ang mga ito sa isang palaisdaan sa unang araw ng pagsisid ng technical divers para hanapin ang mga nawawalang sabungero. Iba pa ito sa una nang natagpuan kahapon na sako na may itim na buto, pero inilagay muna ang mga ito sa itim na bag. Paliwanag ng Philippine Coast Guard, susuriin pa raw ito ng PNP SOCO o Scene of the Crime Operatives, kaya hindi pa raw masabi kung buto rin ang laman ng dalawang sako.
Linalagay kaagad appropriately sa isang bag, no, para hindi siya ma-contaminate at ma-handle natin na maayos kung yun man ay parte man ng katawan ng tao or what.
Sinagot naman ng PCG ang ilang agam-agam at pagpuna na tila bago raw ang mga sako. Paliwanag ng ahensya, gutay-gutay na ang mga ito nang makita sa ilalim ng lawa.
Kasi kung iangat mo yan in a 70 feet na depth, paakyat, maaaring mawala na yan, no? Magsabog-sabog. Ang aming puso at isip talagang linalagay namin dyan. Every time we do the dive, nakalagay yung kalahati ng katawan ng mga divers namin sa peligro. So, hindi ito biro-biro.
May napansin din ang Department of Justice sa unang nakitang sako na may lamang buto.
Makikita mo na parang talagang matagal nang nakalubog yun at matagal ng panahon na nakabagsak sa tubig.
Pero hindi pa raw malinaw kung inanod o itinapon sa lugar ang sakong may buto. Sinusuri na ang kalansay para malaman kung galing ito sa mga nawawalang sabungero. Sa kabuuan, 36 na diver ang sumisid at nagsalitan ngayong araw sa pagsuyod sa Taal Lake, kung saan dinala umano ang mga sabungero ayon sa whistleblower na si Julie Patidongan alias Totoy. Kabilang sa sisisirin nila ang palaisdaang ito na ayon kay alias Totoy ay nirentahan daw para doon itapon ang mga bangkay. Naglagay na rin ng command center ang NBI, CIDG at SOCO para sa paglalatagan ng mga sako ng buto na marerecover. Posible rin daw araw-arawin ang pagsisid kung maayos ang lagay ng panahon. Nanindigan naman ang palasyo na walang sino mang pagtatakpan sa investigasyon ng mga missing sabongero.
Hindi po ito pababayaan, hindi po magkakaroon ng cover-up. Tuloy-tuloy pa rin po ang pag-iimbestiga. Yan po ang nais ng Pangulo.
Nagbabalita mula sa Frontline, Camille Samonte, News 5.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.